Ito na guys, ang epekto ng bagyong Leon. <clears throat> Kahit malayo dito yung bagyo ay malakas dito. Tubig dito ang naapektuhan. Walang ulan. Naglalaki lang ang alon. Tapos ang dagat parang tsokolate. Matagal nito hindi makalaot. Ito, basa-basa kami sa loob pag nahampas yung alon. Oh, ulam niya. Sogik. <laughs> Sogik ang ulam. <laughs> Ang Tagalog sa itlog, sogik. Wala nang laot, kaya itlog na ang ulam dito.
May ano ka na doon?
Ha?
May lagay ka sa bakal.
Meron ako dyan.
May ka na kahoy?
Ay, wala.
Ito, tayo niyo. Ito, man. Kaya pag
Oo. Yung lumber. Pwede yun. Linggo ito bago luminaw ang tubig dito. Labong-labo. Dito nagpakubli yung barge. Ito yung magawa ng pier. Matagal ang tambay. Kahit malayo yung bagyong Leon, apektado dito ang dagat. Buti at nakalaot ng dalawang gabi. Nakadili siya ng pandurudugtong. Lumiliit na yung tubig. Kanina madaling araw, ang laki, napasok dito sa bahay yung mga alon. Ano yun? Tapsik ng tubig. Parang tsokolate. Matagal itong luminaw. Tiyaga-tiyaga muna sa itlog ang inakay ko. Walang surahan. <laughs> Matagal tayo nito makahuli surahan. Labong-labo.
Nung isang araw pa ito nagsimula. Kaya lang, ngayon lang lumala. Ito, meron naglalambat. Naglalambat yan ng maiulam. Mga isang linggo, makakalaot na nito. Dagsaan dito ang mga kulapo. Yun! Naakyat sa silong. Ay, hamal na bagyong Leon ito. Putol na naman ang pandurudugtong nito. Sa bagay, isang linggo man lang.